Okay, pre, good morning. Si Pareng Jhun ulit, ayan. Bali yung motor ni pre, ni Pareng Jhun. Ito yung T M X Supremo. So pag-usapan natin yung issue na malimit daw nasisira yung stator nito. Okay, so iyon eh siguro dahil marami na rin naka-encounter ng ganyan yung T M X Supremo user na nagpapagawa ng stator nila. Alam ko, ah, sa palagay ko, siguro dahil lang din naman yun ganun, eh dahil sa lumaki na yung sira. So ito, awareness ito. At, uh, sa, uh, na magkaroon kayo ng ideya, huwag nyo nang baka, magbaka sakali, huwag nyo nang gayahin, no? So yung nangyari nito, ah, nung three years na yung motor, so tapos na yung bayaran, tapos yung isa kong motor, yung Badja, eh yun naman na yung ginagamit ko. Ito, pinahinga ko yan muna sa bahay, tinambay ko, na-stock. Yung battery niya sa three years, gumagana pa siya. Pero, ano na, yung bang gumagana pa siya, gumagana pa rin ang push start niya, pero kumbaga eh, pahina na rin, ano. Pero since maganda pa yung charging niya, nagkakapag-supply pa rin doon. Pero yung battery, kumbaga nandun na sa, sa sign na ano na, palobat na, mahina na, palitin na, parang ganon. Pero active pa rin. Nga lang, mahina na siya. Tapos, kasi ito, working ito nung na-standby sa amin sa bahay sa Cavite. Bago ko ito ginarahe, gumagana yan. Naipapasada ko yan. Tapos, nung, yun na, no, nung ma-standby siya ron, kasi ginamit ko na itong isa. <laughs> Yan. Nung ito na yung ginagamit ko, pinampasada ko yan. Sa, tra-, sa dito, sa Move It, tsaka sa Grab. Bali, yung Supremo na yun, na-standby yun. So, mula nung na-standby siya, hindi siya ganong nagagamit. Nasa Cavite nang naka-standby ito eh. Naka-stock. Eh, nandito ako sa Pasay. Bali, ah, hindi na siya na-start, ano, walang exercise para mag-recharge yung battery. Mga two months yata naka-standby yan, naka-stock doon. Nung inuwi ko doon, tapos itry kong paandarin, umandar naman, matagal nga lang. So nagkaroon ng hard starting sa makina. Tapos yung battery, na-drain na talaga. So, kung paano ko siya na napagtanto na na-drain na, kasi may voltmeter to dati, nakabaklas eh. Yung voltmeter niya, hindi na nababasa yung charging ng baterya. Pero umaandar ang makina sa pamamagitan ng generator niya or ng stator natin na nandito sa loob niyan.
No? Sa, dito sa loob niyan. Okay. So sa ganong senaryo, yung T M X Supremo, kasi may mga katanungan din dyan na kung aandar ba siya kahit walang battery. Kasi yung mga motor dati, ganun eh. X R M, Wave, umaandar sila kahit walang battery. Stator drive yung mga yon. Ito naman, since battery drive yan, ah, uh, nung nag-discharge na yung baterya, oo, umaandar siya. Pero, mali yon. Although umaandar yung makina, kaya paganahin, pero hindi na dapat pala nag-attempt na paganahin siya kasi yung stator natin mapepwersa. Yung baterya hindi na nagkakarga eh. Discharge na siya talaga. Yung voltmeter, wala nang reading, wala nang nababasa na voltahe na nagkakarga sa kanya. Yung ginawa ko, inayaan ko lang kasi kailangan kong makauwi noon. Ah, ito yung ginamit ko. Yun yung pagkakamaling ginawa ko. No? So dapat battery na found out natin na sira na, mahina na, dapat pinalitan na. Magkano lang ang battery? eight hundred, isang libo, one, two, meron ka na, bago. Eh, problema, inayaan ko lang kasi, yun eh, ewan ko ba, bakit ganun? At uh, since umaandar naman, sabi ko, sige, ang, ang katwiran ko eh, makauwi lang, sige, uwi. Akala ko naman hindi mapipwersa kasi gano'n naman yung ginawa ko na eh. Bali nung binabiyahe ko siya, hindi ko naman talaga pinipwersa yung makina. Yung R P M ko, ang baba lang. Bumiyahe ako umaga, so wala ko ibang supply ng ilaw na makakaapekto para mapwersa ng husto yung stator niya, no? Kasi wala na siyang katuwang eh. Yung battery patay na eh. Ito, wag nyo na lang ano yun. Kumbaga awareness na lang din, ano? Sa nangyari sa akin. Share ko lang sa inyo para may idea din tayo. Ngayon, di umaga yon, patay lahat ng park light, headlight, patay. Ang tanging ano lang, yung bumabiyahe lang, makandar lang, makauwi lang, yung ganong katwiran ba. Tapos, nung nakabiyahe na ako rito, from Naic Cavite to Pasay, malayo yan. Tapos, dumiretso pa ako dito sa trabaho, Makati. So, malayo yung biyahe. Akala ko okay lang, since nakakabiyahe naman, tuloy-tuloy naman yung andar, wala namang palya, wala namang problema. Tapos, nung ano na, dito na ako, so magpapalit na sana ako ng battery. Nag-attempt ako bumalit ng battery. Pero hindi bago. May battery kasi ako ditong ano, uh, pinagpalitan ng isang motor, pero buhay pa yon, gumagana pa yon. Gumagana pa yung start. Uh, pag nag-push start ka, mapapaandar mo pa yung motor, yung makina. So may karga pa yung baterya na yon. I-try, ni-try kong isalpak dito. Sinalpak ko siya dyan. Tapos, okay naman, pero, yun na. So, dapat ano, nung isinalpak ko dito yung isang battery, may isa pang battery nandoon. Nung isinalpak ko yung battery, may charge siya kasi may voltmeter ito nga eh. May reading yon ng mga thirteen point two nung unang andar niya, no? So, nung pinaandar ko, naikabit na yung battery, naisalpak na dito, tapos pinaandar ko yung makina, nagkakarga, nakikita doon sa voltmeter. Um, ah, maliban doon sa standby load niya, nung hindi pa pinapandar yung makina, may standby load yung battery ng mga uh, eleven point something, mga eleven fifty, mga ganon volt. Ngayon, nung pinandar ang makina, nagkarga, naging thirteen, thirteen volts. So, okay pa. Okay pa siya. Kahit yung standby load niya is mababa, pero nung napandar ang makina, nagre-recharge, okay pa rin, gumagana. Push start, gumagana eh. Malakas pa siya. Ngayon, yung mga kinalaunan, so sabi ko, paandarin lang, paganahin lang, para mag-recharge, para magkarga yung battery. Tapos kala ko yun na, okay na. Kinalaunan, <laughs> ang naging problema, sa halip na magkarga, pare, pababa ng pababa yung reading niya. So, nag thirteen, nag twelve, nag eleven, nag ten, nag nine. Bumaba na bumaba, bumagsak siya. Kasi, siguro, patuloy na nagsusupply yung battery sa una, tapos lately, hindi na nagkakarga. Doon ako nagtaka. So, paano nangyari? Akala ko naman, ano, yung charger ng motor natin, yung regulator, di ba? Regulator rectifier. Akala ko yun ang problema. Ayan. So, nangyari ulit. Akala ko charger problema kasi hindi nagkakarga yung battery. Yung voltmeter walang nababasa na. Pababa na pababa. Hanggang sa halos malobat na siya. Yung rectifier na yon, si binunot ko, tapos pumunta ako dun sa kaibigan ko, may ganito rin na motor. Sinalpak ko ron para lang maitest namin kung sa kanya ba gumagana. Kasi dito hindi. Eh, yun ang una kong hinala. Baka maliban sa battery, Sumunod yung regulator rectifier niya. Yun yung susunod niyan eh. Ang susunod pa ito. Ganun yung ano niyan, yung pattern niyan. Ngayon, nung sinalpak namin sa ibang motor, pare nagcha-charge naman. Sabi ko, bakit ganun? Sa'yo gumagana, sa akin hindi. Hindi na siya nagkakarga sa battery. Walang reading na nababasa. Wala nang ano, sa halip na umakyat, yung karga ng baterya, pababa ng pababa hanggang malobat siya. So sabi nung tropa, anya pre, ang problema niyan, dahil ginamit mo pa yung motor, may problema na yan, yung stator niyan, yun yung nadamay. Sabi ko, yun. Kaya siguro, um, ang sabi nilang issue is stator daw palitin lagi, laging nasisira. Pagtanto ko, hindi naman siguro siya basta masisira kung hindi tayo nagpabaya, ano. <laughs> So, yung kasi, hinayaan ko pa eh. Nag-attempt pa ako, trinay ko pa, nagbaka sakali ako. So, nakarating naman talaga ang problema, may nadamay na iba. So, yun. Binuksan ko yan, pre. Kasi yun ang sabi niya, baka yung stator nasira. Kasi marami akong may nakikita ako niyan, nasunog. Sunog talaga yung stator nila. Kasi binabiyahe nila na yung battery discharge na, hindi na nagkakarga. Pero since umaandar yung makina, alam mo naman Pinoy tayo, kukulit eh. Since umaandar yung makina, katwiran na umaandar, gumagana pa, biyahe pa, ala, sige, binibiyahe. Yung sa akin naman, ganun din na nangyari. Pero isang beses ko lang ginawa yon. Kasi nga, ang katwiran ko, makauwi lang ako eh. Biniyahe ko lang papunta rito, tapos sabi ko, dito ko papagawa. Kaya di yun, binuksan ko na yan. Binuksan ko yan siya. Ayan, makikita nyo, yung, may makikita kayo dyan. Uh, lagay ko na lang yung picture niya. Nabaklas ko yan. Sa makikita nyo dyan, yung stator na yan, stator coil na yan, or generator niyan, maganda pa yung windings. Maganda ang winding niyan. Walang putol. Ah, akala mo walang putol yan, walang sunog. Para sa akin ha, yung check ko visibility, pag check ko sa kanya. Pero nung inano ko yan, nag-test ako kasi may pwede mo ma-test yan. Huli na kasi yung test eh, ginawa eh. Dapat talaga pag-diagnose, check mo muna. Unahin mo muna eh, mag-check eh. Bago ka maghinala na kung ano-ano. Nag-check ako niyan dito sa three-phase wire na to. Tatlong yellow na yan. Yan. Nag-check ako dyan. Test light. Napagtanto doon na ano siya, grounded na. Grounded siya.
Although hindi siya sunog, pero grounded na. So wala na rin. Hindi na rin siya uubra. Hindi na rin siya magkakarga kasi grounded na yun siya. No? So kaya ayun, bali <clears throat> yun lang yung pinaka ano, pinakapunto ng video natin ano. So once mapagtanto nyo na yung battery nyo is mahina na, so dapat may voltmeter para na na, ba, na ano nyo lagi, na monitor nyo lagi. Maganda may voltmeter. Tapos kung mapapatambak, siguro dapat regular nyo pa rin paandarin kasi lumalaki yung sira eh. Sa halip battery lang yung bibilin ko. Ayan, yung stator niya magkano? Nako, original yan sa kasa. <laughs> Medyo mabigat sa bulsa, pero try ko yung mga imitation lang. May mga mura naman dyan, mga T T G R, okay na rin yan eh. Tapos, ah, uh, basta huwag pabayaan yung battery pre, kasi madadamay yung ibang pyesa. Mas mahal yan eh. Sa halip na ito, magkano lang yan. Huwag na natin i-attempt ibiyahe. Huwag nyo na i-attempt na gaya nung ginawa ko, ang katwiran makauwi lang. Sabay, depende kaya sa senaryo eh. Depende. Tapos yun, prepare na lang para dito. No, umaandar po, pero umaandar yan pre. Umaandar yung motor na yan. Wala yung battery. Tinanggal ko na kasi palitin na eh. Nakakalas yan. Pero umaandar to. Tapandarin natin. Painitin natin. Ah. Salin lang tayo. <laughs> Wala na rin palang gas. Naka-stock lang eh. Ay nako. Lalagyan ko ng gas. Pero hindi to advisable ano. Pinapandar na walang ganyan. Ito naman kasi palitin na. Bali baka makabili ako mamaya ng pyesa. Ngayon ko lang din naman to in-attempt. Ano lang, init-init lang na makina. Pero baka mamaya palitan ko na ng pyesa. Bili ako ng battery, bili tayo ng stator. Tapos kabit na natin. Ayun yung battery niya, no. Huwag kayo bumili ng ibang ano. Okay lang ibang brand pero same size dapat. Y T X seven L. Yes. Kasi pag malapad o kaya matangkad, ah, wala, hindi papasok dito sa lalagyan. Na, dito. Hindi yan, hindi yan magiging swak dyan. Dapat ganito ano. Di bali ibang brand, basta same size, ano. So, ayun lang.
Yung istorya ng T M X Supremo na may issue daw sa stator. Hindi naman totally issue ang stator. Nagpabaya lang ako sa battery. Nagpabaya lang siguro yung ilan sa battery. Palitin na, hinayaan pa. So, ano yun, may nadamay. Yun ay ano lang yun. Kumbaga, common na yun, ano. Dati pa naririnig na natin yan. Pagka ka nagkaroon ng problema, maliit pa lang, pagawa mo na. Kasi, ang kasunod niyan, mas malaking gastusan. May meron at meron madadamay. So, yung issue na stator is palitin lagi, ang pinagmulan talaga niyan dahil sa battery at saka pinakapunto ron, kapag ano rin minsan eh, mi-, mi-, maano minsan yung salitang kapabayaan eh. <laughs> Pero yun, mali, inignore kasi natin eh. Kaya yun, kung mapansin nyo mahina na, maba-, mahirap na magkarga, yung push button, ma-, ano na, halos hindi na mapagana, palitan na natin agad, no? So yun lang siya, para lang ma-maintain natin yung buhay ng stator niya, yung battery, maintain lagi, maganda ang karga. Yun lang. Thank you. God bless. Bye.